Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lalaot gamit ang ating lambat na pangtaksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan mga idol, habang nagpe-prepare kami at nagkakape, ay eto, nag-video-video muna ako dito sa bahay bago umalis. So yung alis po natin na to ay paliwanag, gawa ng ating ilalaot ay lambat na pang taksay. So mga isdang taksay po yung ating hulihin at ang mga kasama niyang isda dun sa spot na ating babagsakan ng lambat. So yan, pamamaya lang ng konti nito, pagkatapos namin magkape ay pupunta na kami ng barahan. So just keep on watching mga idol.
Ayan, ang dala nating lambat ay lambat panaksay. So time check, it's now 5:18 in the morning. At ang hangin natin ay hangin salatan. Ayan, medyo maalon pero okay lang. Manageable siya. At yung ating kalangitan ay makulimlim pa rin. So katatapos lang ng terbunada dito sa amin. Pinaligpas muna namin bago kami bumaba ng barahan. So ayan, mamaya na lang. Magsisimula na tayo mag-survey. Ayan, marami ng bangka dito sa paligid. Pupuntahan natin. Alright mga idol, katatapos lang natin mag-area. At eto, malilimlim naman tayo. Ayan. So time check, it's now 9:33 in the morning. Bale, pangalawang area natin to. Yung unang area natin, ito yung aming kinuha. Ayan. Malinaw na huli na yan. Tingnan natin itong pangalawang area kung ilan yung kukuhanin. Ang gaganda ng mga ano eh. So tinakpan ko ng basang-basahan itong damit para hindi matuyo yung balat nila o yung appearance hindi pumangit. Kasi mainit na. Pero medyo kulimlim si kalangitan natin. Ayan.
Maulap.
A few moments later.
So habang nananakbo tayo, kakain naman tayo. Ito yung aming food packs. Ayan. Ayan yung prepare namin na baon. Para pagdating sa bahay ay magpapahinga na lang tayo pagkatapos maglinis.
Ayan mga idol, pauwi na tayo. Bale, tinurd yung hila na namin kasi mahirap maghila, malakas yung agos. At nagteterbunada, baka abutan pa tayo dito. Bale, may tatanggalin pa tayo dito ng lambat. Yan, sa bandang gitna niya, meron pang tinga yung mga yan. Hindi ko mapakita kasi nakasalansan yung lambat natin. At ayun na yung nakuha namin sa kasama nitong tinga nito, itong lambat na to. Ayun, nandun sa may tambor sa unahan. Kanina, sa unang area natin, iba yung ating kinuha. Ayan. Yung mga yan. So, tingnan natin kung makakailang kilo lahat ng huli natin na to. Bale, maganda yung pangalawang area natin. Dahil nakakuha na tayo ng isang tambor doon, meron pang laman tong lambat. Meron pa tayong tatanggalin. Ayan yung ating baon na ulam at kanin. Ayan. So, let's eat na mga idol. Gutom na ang inyong lingkod.
Alright, nandito na tayo ngayon sa barahan. Ito mga idol, ganito sa amin. Kapag ganyan na nagsilaot, ayan, tulungan. So, bayanihan still exists dito sa lugar namin. Ayan. Bale, magbabiyahe muna tayo sa konsignasyon. Ayan. Para ma-preserve yung freshness niya.
Hanip na yan. Lalaki na isda doon rin.
Ayan.
Lalaki nga.
Ma-yellow nila doon sa konsignasyon.
Ah, nakita doon sa baba, doon na rin kami.
Alright. Nandito na tayo ngayon sa barahan at magbibiyahe muna tayo sa konsignasyon. Ayan, dadalhin muna namin to sa konsignasyon para hindi siya mabilasa or ma-preserve yung kanyang freshness. Ayan, dadalhin natin dun yan. Time check, it's now 1:01 in the afternoon.
Nariyan ko si Kapito, unang hila lang pala, buti meron.
At meron pa tayong tatanggalin dito sa lambat natin.
<laughs> Yun lang pala, sa bandulo nila.
Babalikan na lang natin yan.
Tagil lang. Tagil nga.
Aba, mukhang buntis.
So, ayan na.
Hindi kan siguro ito ng bata niya.
Ang gaganda ng mga size, oh, mga idol.
Ito lang.
So, meron man siyang maliit pero nangingibabaw pa rin yung ating mga big size. Ayan.
Saan ma? Isang balot. Tapos, dalawang piraso.
Eh, dalawa lang.
Tapos isang 1.5.
Ayan, oh.
Sobrang haba.
Puro puti kasi yun. Pero patagasan ko lang.
Ang gaganda ng mga size niya. Nakakatuwa siya sa lambat. Ayan.
Tama kung sabi niya. Nandito ako.
So, ayan.
Ito na.
Ilan?
11.
Abi ko, 11.
Ano yan?
Taksay. Ay, hindi. Wag mo nang lista.
Ay, wag mo na.
Oo. Patatas pa sila.
Oh, kala ko natanggal na sa gym.
Hindi pa rin.
Kulang nga daw.
Parang bakla man humawak ng isda ito.
Matinik tayo eh.
Sakit makatinik niyan.
Hindi nga ng tinik.
Hindi pa na.
Panay ilang yan sa kamay.
Ay, oo.
Oh?
Hindi na kasi ako sanay.
Ikaw lang mag-isa, Choy.
22.
Oh, then 11 plus 11, 22.
Dati kayo?
Plus ito.
Hindi, wag mo na lista.
Ayan, oh, may pa-soft drinks pa si Mayora.
Chuchay naman, lagi ito nakaano eh.
Oh, di ba?
Kaya natin sa kanunay, kay kanunay, gig.
Ibayad daw yan. Tag 10 isang
Ayun, sa teleponada.
Ayun. <laughs>
Sanay man ako
Ayaw nga.
4 media.
Ah.
Namumusit na ako noon eh.
24. Ay, 22.
Namumusit ka?
Noon. Ayan, dyan lang kami lumaki mo sa
26 media.
Okay.
pangingisda.
Oh, bali 26.5 lahat-lahat.
Tan!
Naghuhulbot kami noon, ma. Barter.
Mga idol, magtatanggal kami muna sa lambat. Babalik tayo doon sa bangka. Bali, naka 26.5 kilos tayo. So, tingnan natin yung natitira pa doon na tatanggalin natin kung ilang kilo pa lahat-lahat.
A few moments later.
So eto na po mga idol yung tinanggal pa namin sa lambat na hindi namin natanggalan kanina. Ayan, biniyay muna namin yung unang natanggal natin para ma-preserve yung freshness niya. Ayan, bali naka 3.5 pa rin po tayo. So ayan yung ating kinita sa araw na ito. So sa haba-haba ng ating paglaot ay na-bless din tayo ng magandang huli. Ayan, tiyaga-tiyaga lang at meron din niyang katumbas na pagpapala. Bale, yung unang sabit natin ay naka 26.5 tayo at yung pangalawang balik natin ay naka 3.5. So, kinumpute na lang yan, pinagsama na lang, kaya all in all ay naka 30 kilos tayo lahat-lahat. Thanks God for these blessings.
So yan po mga idol, inyo po nasaksiyan yung ginawa naming paglaot ng pangtaksay yung gamit namin. So very thankful po sa blessings na binigay sa amin at finally ay nakagamit din tayo ng huli. Yan, naka 30 kilos po tayo na taksay. So sa panahon po ngayon ay jackpot na po namin kung ituring yung ganong mga huli. Dahil kalimitan ng mga huli ay nasa 6 na kilo hanggang 10 kilo lang. Sobrang nipis po kasi ng taksay ngayon kaya talagang tiyaga-tiyaga po yung ginagawa namin paglaot. At yan, binigyan naman tayo ng magandang huli kaya sobrang thankful po talaga. Sulit yung pagod na ginawa natin. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!